Yo, what's up guys? It's Clarktv here. Sa mundo, merong iba't ibang uri ng insekto. Bagamat maliliit ang mga ito at mahirap makita, ang mga iba sa mga ito ay maaari mong ikapahamak. Ayon sa estimate, bawat isang tao ay merong dalawang milyong insekto ang katumbas. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung pinakadelikadong insekto sa buong mundo na dapat mong iwasan kapag nakita mo. Kaya, simulan na natin. Number ten. Bullet Ants. Ang bullet ants ang pinakamalaking langgam sa buong mundo. Ang scientific name nito ay Paraponera clavata. Karaniwang matatagpuan ito sa mga rainforest ng Central at South America, lalong-lalo na sa Nicaragua at Paraguay. Sinasabing ang sakit na mararamdaman mo kapag nakagat ka nito ay thirty times ang sakit mula sa kagat ng isang honeybee o ng putakti. Ang bullet ants ay tinatawag ring twenty-four hour ant dahil kapag nakagat ka nito, mararamdaman mo ang sakit ng isang buong araw. Kilala ito sa pagkakaroon ng mabahong amoy, ngunit ginagamit nila ito bilang panakot sa mga predators na nais mambiktima sa kanila. Subalit kapag hindi ito gumana, ang nangyayari ay kakagatin nila ang predator. Kamangha-manghang malaman na may isang tribo sa Brazil na gumagamit ng bullet ants bilang parte ng kanilang initiation. Upang makuha ang estado ng isang tunay na lalaki, kailangan nilang magsuot ng handmade gloves na may lamang isang katutak na bullet ants. Suot nila ito ng limang minuto ngunit gagawin ito ng paulit-ulit ng twenty times sa loob ng ilang buwan. Ikaw, nakagat ka na ba ng bullet ants? Gaano kasakit? Comment down below. Number nine. Killer Bees. Ang killer bees ay kilala rin sa pangalang Africanized honeybees. Una itong nakita noong taong nineteen fifty-six at ito ang tinaguriang pinakadelikadong bubuyog sa buong mundo. Nag-import ng African honeybees ang Brazilian scientist para makabuo ng mas produktibong lahi ng honeybees sa South America. Ngunit nakawala ang mga ito sa laboratorio. Kaya naman nagpalahi ito sa mga European honeybees, kaya naman nabuo ang mga killer bees. Huwag kang mag-alala dahil ang toxins at sting nito ay hindi gaano kadelikado dahil mas maliit ito kumpara sa mga karaniwang bubuyog na nakikita natin. Subalit, ang dami nila ang nagpapalala dito. Ang isang colony ng killer bees ay nasa eighty thousand. Talagang mapapatakbo ka kapag hinabol ka ng mga ito. Ang karaniwang parte na gusto nilang kagatin sa tao ay ang mukha, lalong-lalo na ang mata. Sinasabing makakaramdam ka ng pagkahilo, sakit ng ulo, rashes at pagsusuka kapag nakagat ka nito. Ang killer bees ay makikita na rin sa North America, lalo na sa may southern states.
Number eight. Fire ants. Ang fire ants ay mas kilala natin sa pangalang antik. Ito ang mga langgam na ayaw silang naiistorbo at kung hindi, malaki ang tsansang kakagatin ka nito. Sa oras na gumapang ito sa'yo, hindi mo ito gaano mararamdaman hanggang sa makailang kagat na ito. Subalit hindi ito titigil hanggang sa tanggalin mo ito sa iyong balat. Naglalabas ang fire ants ng venom na maaaring maging sanhi ng allergic reactions. Kaya mas mabuti pang lumayo ka na lang kapag nakakita ka ng fire ants. Omnivores ng mga fire ants. Ibig sabihin kumakain sila ng mga dahon at karne. Ilan sa mga kinakain nila ay mga halaman, ibon, maliliit na hayop at buto ng halaman. Number seven. Asp Caterpillar. Ang asp caterpillar ay mukhang colored cotton ball na hindi mo gugustuhin hawakan. Kilala rin sa pangalang Megalopyge opercularis. Karaniwang matatagpuan ito sa Central America at Southern States ng United States gaya ng Florida at Virginia. Mukha itong maganda dahil sa buhok nito, ngunit sa ilalim ay katakot-takot na venomous spines ang matatagpuan. Kapag hinawakan mo ang mukhang buhok na ito, didikit ang spines na ito sa balat at sa loob ng labing dalawang oras, sinasabing makakaramdam ka ng malalang sakit. Sa katunayan, ang sakit na maaari mong maramdaman ay tulad ng sakit ng nabaling buto at ang sakit na ito ay may kasamang mainit na pakiramdam. Sa mga taong nabiktima na ng asp caterpillar, karaniwang makakaramdam din sila ng pananakit ng dibdib, pamamanhid at hirap sa paghinga. Kaya kapag nakakita ka nito, huwag mo na itong hawakan pa at agad na tumakbo palayo. Number six. Maricopa Harvester Ants. Ang Maricopa Harvester Ants ay karaniwang matatagpuan sa United States, lalo na sa Southern States katulad ng Arizona. Makikita rin ito sa Central America. Katulad ng ibang langgam, sinasabing magaling itong magtanggol ng kanilang kolonya. Hindi sila mag-aatubiling umatake sakaling may lumapit sa kanilang pugad. Ang Maricopa Harvester Ant ay sobrang aggressive na hindi lamang sila nangangagat, kundi meron rin silang stinger na pinaniniwalaang naglalaman ng pinaka-toxic insect venom sa buong mundo. Ang kagat nito ay twenty times na mas masakit kaysa sa sting ng honeybee. Subalit, ang sakit na mararamdaman mula rito ay sinasabing tatagal ng isang linggo. Number five. Kissing Bug. Ang kissing bug o vampire bug ay kilala sa pagsipsip ng dugo mula sa mga hayop at tao. Karaniwang matatagpuan ito sa mga maiinit na lugar gaya ng Central America at Southern States ng U S. Kahit sa Pilipinas ay meron ding kissing bug.
Pinangalanan itong kissing bug dahil karaniwan nilang kinakagat ang labi habang natutulog ang isang tao. Malalaman mong nakagat ka ng kissing bug kapag meron kang rashes sa iyong katawan. Ang sakit na nagmumula rito ay tinatawag na Chagas disease na isa sa mga sintomas ay trangkaso. Tumitira ang mga kissing bug sa mga nabubulok na kahoy, bato, semento at sa mga likod ng pader ng bahay. Number four. Tsetse flies. Kilala rin sa katawagang tick-tick flies. Gaya ng kissing bug, sumisipsip din ng dugo ang tick-tick flies pero karaniwang matatagpuan sa Afrika. Ang sting nito ay maaaring maging sanhi ng sleeping sickness dahil sa mga dala nitong toxins. Dahil sa sleeping sickness na epekto nito, ilan sa mga sintomas nito ay lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at pananakit ng lymph glands. Kaya naman mahalagang kumonsulta agad sa doktor pagkatapos kang madapuan nito. Number three. Driver ants o Dorylus. Ang driver ants ay tinaguriang pinakadelikadong langgam sa buong mundo. Sa katunayan, kahit mga elepante ay takot sa kanila. Ang isang kolonya ng driver ants ay naglalaman ng twenty-two milyon na langgam. Gaya ng ibang species ng langgam, napaka-aggressive ng driver ants. Karaniwang matatagpuan ito sa Central at Eastern Africa pero nakikita rin ito sa Asia. Malalakas ang panga ng mga driver ants kaya naman carnivorous sa mga ito at napakahirap tanggalin sa balat kapag nakagat ka. Kaya kahit ahas, bulate o kahit na anumang hayop sa kanilang daanan at kahit patao ay kanilang inaatake. Number two. The Giant Asian Hornet. Ang Giant Asian Hornet ang pinakamalaking hornet species sa buong mundo. Ito ay tinatayang five centimeters long na may dalang delikadong venom. Nagiging sanhi ito ng allergic reactions at kaya nitong mag-dissolve ng laman ng mabilisan. Ang isang kolonya ay naglalaman ng seven hundred na hornets. Kumakain sila ng mga putakte, mantis at ibang lahi ng hornets. Napaka-aggressive din ng insektong ito kaya naman mag-ingat at huwag lumapit kapag nakakita ka ng Giant Asian Hornet. Number one. Mosquito. Sa dinadami-dami ng exotic insects sa buong mundo, ang isa sa pinakadelikadong insekto ay hindi kabilang sa kanila. Kadalasan natin itong nakikita lalo na sa mga mainit o matubig na lugar. Nagdadala ito ng mga sakit gaya ng dengue, yellow fever at iba pa. Kaya nitong ipasa ang sakit sa iba't ibang tao habang sinisipsip nito ang kanilang dugo. Maganda pa din na mag-ingat at palaging gumamit ng insect repellent para makaiwas sa mga sakit na dala ng lamok.
Ikaw, alin sa mga ito ang nakagat ka na at hindi mo makalimutan ang sakit? At anong karanasan mo? Comment down below at share mo naman yung opinion mo at masasabi mo dyan sa comment section para malaman namin. Make sure na panoorin mo din ang video ko na ang title ay Langgam na Kumakain ng Tao? Limang pinakadelikadong langgam sa buong mundo. Narito ang preview. Panoorin! What's up guys? It's Clarktv here. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang pinakadelikadong langgam sa buong mundo. At ang ilan sa kanila ay kayang kumain ng laman at kaya din kumain ng tao. Nito lang mga nakaraang taon, merong balita na ang isang seventy-six years old na lalaki, ang pangalan ay Cornelius Lewis, ay nasa intensive care unit. Nakahiga lamang si Lewis matapos na atakihin nito ang kanyang binti. Inatake din nito ang kanyang ari. Dahil sa wala siyang malay ng mga panahon na yon, nagising na lamang siya na inuubos na ang bahagi ng katawan niya. Kaya make sure na check mo din ang isa sa mga video ko na ito na sigurado kong mag-enjoy ka, at click mo na rin ang bilog na ito para nakasubscribe ka at lagi kang updated sa mga bagong videos na may malulupit na kwento at kwentong misteryo. So once again, this is Clarktv and I will see you guys on my next video. Peace out!